Yo, what's up guys? Ito pala ang trabaho ni BongMospa Vlog. Nag-install po kami ng mga kisame dito sa isang subdivision sa aming lugar sa Negros Occidental. So kahapon guys, nag-install kami ng mga metal paring para lagyan ng kabitan ng mga hardiflex. So ngayon ito na, nagkakabit na kami ng mga hardiflex. Actually, mga ritason lang ito guys, kasi natapos namin sa gitna yung mga buo. So sa ganitong trabaho guys, kailangan mo talaga ng helper o kasama kasi mabigat itong hardiflex kapag buo. So dapat may kasama ka para may hahawak sa kabilang dulo ng hardiflex. Medyo nakapagod rin ang trabaho ito guys kasi nga mabigat yung hardiflex, pero pag nakakabit nyo na, medyo magana lang ang gagawin nyo, mag-rivets na lang kayo, barina, saka mag-rivets. So tuloy-tuloy mo lang yan, paulit-ulit na yung inyong gagawin hanggang matapos. Ang rate pala ng aming daily dito guys is 500 pesos sa mga skilled. Sa mga helper naman is 350. So medyo tiyaga lang muna guys kasi nga ito ang minimum wage dito ngayon sa probinsya. Medyo okay na ito guys kaysa wala kang permanenteng trabaho, so magutom talaga ang pamilya mo. So dito guys, tuloy-tuloy ito kahit ilang taon pa kasi nga napakalawak pa itong subdivision na gagawin. At syempre bilang isang YouTube vlogger, naghintay rin ng mabuting kapalaran na sana balang araw makasahod rin tayo dito sa YouTube para naman madagdagan ang ating income. So sana guys, huwag niyo kalimutang mag-support sa aking YouTube channel, mag-like, mag-subscribe, mag-comment at mag-share para naman madagdagan at makabawas-bawas na rin ako guys sa kahirapan. Maraming salamat po. God bless you all.